Salamat, Kuya Melvin. Isang magandang umaga po sa inyo. Happy Vesper po sa lahat ng ating pong mga kapatid. Ngayon ay November 24. Yan, December na. Sa susunod na week. Ano? Winasak ang masamang palagay at galit sa ibang lahi. Tayo po ay manalangin. Aming Diyos na siyang aming tagapagligtas, aming pong dalangin sa umaga na ito ang aming sarili, nawa ay mawala sa amin puso ang galit at puot at mapalitan ng pag-ibig ang aming pong mga puso at isipan. Inyo po nawang gabayan kami sa pag-aaral dito sa Galatians chapter 3 at kayo po ang manguna sa bawat isa sa amin. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Ang sabi po sa banal na kasulatan, sapagkat ang lahat na sa inyo na binautismuhan kay Kristo ay ibinihis si Kristo, walang Hudyo o Griego, walang alipin o malaya, walang lalaki o babae, sapagkat kayong lahat ay iisa kay Kristo Jesus. So sa panahon po nila, mga kapatid, talagang ang mga lahi-lahi ay merong discrimination. O sa panahon na yon ay talagang discriminated ang mga lahi-lahi. Kahit ang mga Hudyo ayaw nila sa mga Hintil, di ba? Ayaw nila sa mga Samaritano. Ang mga Grego naman ayaw naman sa mga Hudyo. O ganyan yan. Lalo na ang Roman Empire. Yung Roman Empire, nakikihalo yan. Kaya lang, siyempre, merong barrier ng culture. At sa panahon na yun, uso talaga ang gera, uso talaga ang patayan. At sa panahon na yun, mga kapatid, yung alipin ay talagang alipin. Pag sinabing alipin, hindi yan yung katulong. Kasi yung katulong sa atin dito may sweldo. Eh, sa kanila, yung alipin, talagang walang pag-aari, walang sweldo. Yung pagkain, maaaring tira-tira lang. Ganun po ang alipin. At yung alipin, pwedeng ibenta nila sa ibang tao. O kung ikaw ay alipin, pagmamayari ka nung amo mo, pwede kang ibenta sa iba. Yan yun. Karaniwan na naging alipin dito yung mga bihag sa gera. Ayan mga kapatid, no? Ganyan ka-grabe sila. At syempre, yung babae sa kanila sa panahon na yon, eh wala akong karapatang magsalita. Ayan ang background yan. Sa panahon po ng mga sinaunang panahon, bawal magsalita ang babae, makisabat. Kapag kaasawa ka, yung asawa mo lang ang dapat na magsalita, magdesisyon sa bahay. Ang babae ay hindi po pwede magdesisyon. O, ganun nga, kasi sa panahon nila talaga, ang babae ay paiba-iba kasi ng sinasabi. O, iba-iba, nagbabago ang sinasabi, kaya sa kanila hindi nila pinagsasalita ang babae. Pero parang ganun din naman sa panahon natin ngayon, no? Paiba-iba din yung mga sinasabi ng mga kababaihan, yung iba. Pero ang pinagkaiba ay ang babae ngayon ang laging nagsasalita. Ang babae ngayon ang madalas nasusunod. O, yun ang pagkakaiba ngayon sa panahon natin. Pero yung paiba-iba ng sinasabi, eh ganun pa rin. Ayan. Pero sa kanila, yun nga. Pero sabi dito, nung si Jesus Christ ay namatay doon sa krus ng Kalbaryo, wala nang lalaki, O walang pagkakaiba, ibig sabihin walang mataas sa lalaki at sa babae. So pantay, no? Walang alipin o walang malaya. Walang Hudyo o walang Griego, ang sabi diyan, mga kapatid. Dahil iisa kay Kristo. Yan ang pinaka point diyan. Hindi tayo dapat na nagkakaroon ng diskriminasyon sa isa't isa, kundi nagmamahalan at na tinitignan ang bawat isa ay pantay sa ating pong Panginoong Hesus. Sabi po sa ating devotional, walang pagkakaiba sa mga bagay ng nasyonalidad, lahi o pamilya ang kinikilala ng Diyos. Siya ang lumikha sa buong sangkatauhan. Tama naman yan. Isang pamilya ang lahat ng tao sa pamamagitan ng paglikha at iisa lahat sa pagtubos. Yan. Kaya po tayo ay walang pagkabahabahagi. Walang mayaman o walang mahirap. Naparito si Kristo para wasakin ang pader. Sabi dito sa Christ Object Lesson, na humahadlang para gawing bukas ang bawat bahagi ng templo upang ang bawat kaluluwa ay magkaroon ng malayang pasukan palapit sa Diyos. So tayo po mga mananampalataya, mga Seventh-day Adventist, huwag natin gawing wall yung ating pong doktrina. No, nakakalungkot na sabihin natin, pumunta tayo sa isang barangay. O mayroong isang kapatid na nag-relief good, nagbigay ng relief <laughs> diyan sa isa sa mga lugar dito sa ating area. No, sabi doon sa kapitan, "Kapitan, pakainin mo kami, wag lang baboy ha. Hindi kami kumakain yan." Eh, naging siga patuloy tayo at naging palautos at naging demanding pa doon sa mga tao. So hindi dapat, mga kapatid, ano, hindi dapat maging hadlang yung ating paniniwala o hindi dapat maging pader yung ating paniniwala sa ibang mga tao, kundi ito'y maging tulay, no? We need to build bridges, not walls, mga kapatid, no? Wasakin natin yung walls na parang may iba yung ibang tao sa atin, no? Dapat tayo ay madaling ma-approach nila, no? Hindi natin dapat ina-isolate ang ating pong sarili sa ibang mga tao na iba yung paniniwala. Kasi iisa lang naman tayo kay Kristo. Dapat pa nga sila ay maakay natin, na invite natin sa pakikinig sa salita ng Diyos. Walang kinikilalang lahi o kulay ang relihiyon ni Kristo. Isinasantabi nito ang ranggo, kayamanan, makasanlibutang pagkilala, tinatantya ng Diyos ang tao bilang tao. Sa kanyang karakter ang nagpapasya ng kanilang kahalagahan. So dito po mga kapatid, bawat tao mahalaga sa ating pong Panginoong Diyos. Isinasantabi ang ranggo, kayamanan, makasanlibutang pagkilala o yung posisyon mo sa sanlibutan na ito isinasantabi alang-alang kay Jesus Christ. Walang lahi o kulay. Isa pa yung kulay na yan, di ba? Hindi lang lahi kundi kulay. Kapag kaputi ka, medyo nakakaangat ka. Pagka itim ka, discriminated ka. O, di ba sa buong mundo may mga itim? So, yung mga lahi na yun na di-discriminate. Pero ngayon halos natatanggap-tanggap na dahil sa NBA may mga itim na naglalaro, di ba? O, unti-unti. Pero siyempre, lalo na sa mga mananampalataya, kailangan matanggap din natin kung ano man ang kulay ng ating kapatid, no, ano man siya. Sabi dito sa Testimonies for the Church, Volume 9, 223, at dapat nating kilalanin ang Espiritu ni Kristo sa kanino mang siya ay nahayag. Yan ang pinaka-the best dyan, no? Dahil sa ating Panginoong Jesus. Sa ngayon, sabi sa Acts of the Apostles, sa gayon ay sinikap ni Kristo na turuan ang mga alagad sa katotohanan na sa kaharian ng Diyos ay walang palatandaan ng teritoryo, walang lahi, walang aristokrasya, upang makahayo sila sa lahat ng bansa na pinatutunayan sa kanila ang mensahe ng pag-ibig ng tagapagligtas. So, hayop lang ang mayroong teritoryo. No, hayop lang ang may kaisipan na teritoryo ko to, walang pwedeng lumapit. O yung aso ko ay pag nakakalabas diyan sa gate, ay iniihian niya yung mga poste diyan. Kasi sign yun, sangayon sa dalubhasa, sign yun na inaangkin niya yung lugar na yun na teritoryo niya. Kapag may pumasok doon sa inihian niya, sa paligid diyan, ay magagalit siya. Kaya ako, one time, nung ako'y galing sa isang lugar, o sa Likab, no, nung ako'y nakatayo diyan at inaayos yung aking dala-dala, ay yung aking aso ay lumapit sa akin. Ako'y inamoy at bigla akong inihian nung aso. Naku, pambihira. Pati ako inihian nung aso. Pag mamayari ako ng aso. <laughs> Grabe yung aso ko na yon. Pero sa Panginoon, mga kapatid, walang teritoryo, walang aristokrasya. Lahat ay ating bansa. No, lahat ay ating lugar sapagkat ito'y nilikha ng Diyos. Pagmamayari ito ng ating Panginoon, huwag nating iisipin na stranger tayo sa lugar na yon. Yaan ay ipinakita sa atin ng Panginoon bilang ating mission field saan man tayo naroon ngayon. Kaya kami mga pastor palipat-lipat, no? Maaring stranger kami sa lugar o katulad dito, Tagalog kami pero nandito kami sa Kailocanuhan.
Pero dahil sa pabalitan ng Panginoon, hindi tayo dapat na maging stranger, kundi kahalo tayo ng mga tao, iisa tayo sa pangalan ng ating Panginoon. Ang mga pader ng sektarianismo at kasta at lahi ay babagsak kapag ang tunay na espiritu ng pagiging misyonero ay pumasok sa puso ng mga tao. Ang hindi matuwid na palagay ay matutunaw sa pamamagitan ng pag-ibig ng Panginoong Diyos. So paano babagsak yung pader ng pagkabahabahagi? Sa pamamagitan ng pag-ibig ng ating Panginoong Diyos. Sabi dito sa Review and Herald, ang mga pader ng paghihiwalay ay naitayo sa pamamagitan ng mga puti at itim. Ang pader na ito ng hindi matuwid na palagay ay magpapakumbaba sa sarili nila kung paano ang pader ng Jericho ay bumagsak. Di ba? Sabi diyan, kapag sinunod ng mga Kristiyano ang salita ng Diyos na siyang nagtagubilin sa kanila ng pinakadakilang pag-ibig sa kanilang manlilikha at walang pinanigang pag-ibig sa kanilang mga kapwa. So dito po mga kapatid, ano, ang pag-ibig, kaya sinabi ni Jesus Christ sa Matthew chapter 5 verse 43 to 48 na ang mahalin natin hindi lamang yung kayang magmahal sa atin, kundi ang mahalin din natin yung mga hindi kaibig-ibig. Mahalin din natin yung ating kaaway, yung mga kagalit natin, yung pag-ibig ng ating Panginoon. Kasi nga, kung mamahalin lang din natin yung nagmamahal sa atin, para lang din tayo mga tax collectors. Wala tayong pinagkaiba doon sa mga makasalanan. O ibig sabihin ko wala tayong pinagkaiba doon sa hindi nakakilala sa ating Panginoong Diyos. Dahil minamahal din nila yung nagmamahal sa kanila. Pero yung hindi nagmamahal sa kanila, kinapupuotan nila. O, tayo dapat na mga mananampalataya ay kakaiba dapat. No, kahit hindi siya kaibig-ibig, kahit na parang napupuot ka sa kanya, pinipilit mong mahalin siya. Sapagkat o inuunawa o may pagpapasensya, may pagpapatawad, sapagkat tayo ay mga mananampalataya. No? Kung sinusunod lang natin ang salita ng Diyos. Kapag ibinuhos ang banal na Espiritu, magkakaroon ng pagtatagumpay ng sangkatauhan laban sa hindi matuwid na palagay sa pagsisikap para sa kaligtasan ng mga kaluluwa ng mga tao. So huwag mong iisipin na, ay, patapon na itong tao na ito. Ito, naglalasing, nagsusugal, nagsisigarilyo. Ay, wala yung mga tao na yan. Pabayaan mo yan sila. Hindi yan sila magiging maayos. Hindi yan sila tatanggap sa Panginoon. Pabayaan mo sila. Pipigilan ng Diyos ang mga kaisipan na yan. Oh, iibig ang puso ng mga tao kung paanong umibig si Kristo. So alisin po natin yung ating isipan na hindi magtatagumpay ang gawain ng Panginoon sa buhay ng isang tao na yan dahil Siya nga ay drug addict, siya nga ay tambay. Pero alam niyo, marami mga tambay, lasinggero dati nung una, sabongero pa, naglalasing, nagyosi pa, o talagang patapon ng buhay, mga kapatid. Pero nabago ng ating Panginoon. Maraming ganun. Eh, yung ang rebelde na sanay pumatay, nabago ng Panginoon eh. Basta't wag lang nating isipin bilang mananampalataya na wala silang pag-asa. May pag-asa ang bawat tao kung makapakinig ng salita ng Diyos. Ayan. Pero siyempre, hindi lahat. Hindi lahat tatanggap. Pero may pag-asa, may chance. Di ba? Kasi nasa tao naman yung pagpili. Hindi dapat natin sila husgahan. At ang mga kulay ay ibibilang ng karamihan na talagang iba sa paraan kung paanong ito ay ibinibilang ngayon. Ang umiibig kung paano umiibig si Kristo ay nagtataas ng isipan sa malinis, makalangit at hindi makasariling kapaligiran. So ano daw po yung pag-iisip ng katulad sa ating Panginoon? Yung pong malinis na pag-iisip, makalangit na pag-iisip, at hindi makasariling pag-iisip. Sabi dito sa Testimonies for the Church. At ating dalangin sa bawat isa sa atin ng ating isipan ay maging malinis, maging makalangit, at hindi pag magiging makasarili. Yan. Kapag ka hindi ka nangangaral, nagiging makasarili ka. Alam mo ba yun? At ang sabi ng Panginoon, ayaw ng Panginoon na magpagiging makasarili. Kapag ka hindi ka nangangaral, nagiging makasarili ka. Bakit? Kasi gusto mo, ikaw lang makapunta sa langit. <laughs> Di ba? Oh, ikaw lang ang nakaalam ng salita ng Diyos. Gusto mo, sa'yo lang yun. Ayaw mo sa kamag-anak mo, ayaw sa kamag-anak ko. Ayaw kong kasama sa langit yan, lumuugali, oh. Ibahagi mo. Oh, tumanggap man siya o hindi, <laughs> at least na ibahagi mo. Di ba? Hindi ka namarkahan na makasarili. Yan. Dahil alam ng Panginoon kung ano ang ating nasa isip. Baka hindi tayo makakalusot, <laughs> mga kapatid. Kahit itago mo pa yan, hindi tayo makakalusot sa Panginoong Diyos dahil alam niya kahit na ang ating iniisip. Kaya po ating idalangin sa bawat isa, no? Idalangin natin ang ating masarili, maging malinis, maging makalangit, maging mapagbigay ang ating pong isipan, hindi nagiging makasarili. At purihin natin ang Panginoong Diyos sa umaga po na ito, no? Isama natin sa panalangin ang ating pong mga ministry, no? Yung pong sa Likab ngayong November 26, yung ating pong care group Bible study dyan o care group evangelism. At susundan ito ng Harvest Evangelism ni Pastor Zabat sa December 17 dyan po sa Likab Church Planting Site po ito. At yun, hinuhulugan lupa. So isama natin sa panalangin. So ito pong ating talata, sapagkat lahat na sa inyo na binautismuhan kay Kristo ay ibinihis si Kristo. Walang Hudyo o Grego, walang alipin o malaya, walang lalaki o babae, sapagkat kayong lahat ay iisa kay Kristo Jesus. Galatia 3:27-28. Pagpalain tayo ng ating Panginoon at papangunahan tayo ni Brother Melvin sa isang panalangin pagkatapos po ng isang awitin papuri sa ating Panginoon. Muli po, happy Vesper po sa inyo pong lahat, mga kapatid ko. Maraming salamat po.
He's been faithful, mga kapatid. Ano po? Salamat sa napakagandang awit na yan. Ano po? At tunay na maliwanag ang sinabi sa awit na yan. Ano po? Faithful siya, ano po, kahit na ano man ang gawin natin. Kasalanan, nakabukas ang kanyang mga kamay para tanggapin tayo. Babalik, ano po. Ganyan ka-faithful ang ating Panginoon. Kaya tayo dapat ay magbalik ng faithfulness din naman sa Kanya. Ano po? Kaya napakaganda yung awit pa lang, panalo na. Ano po? Eh, pa kaya yung message ni Pastor kanina ay maganda rin na ay patuloy na tayo ay ginabayan. Ano po? Kaya salamat po, Pastor. So mga points na nakita ko ay una, yung walang wall sa pagitan ng lahat ng mga tao. Ang kailangan natin ay i-build ay bridges. Ano po? Kasi noong unang panahon, panahon ng mga gera, yung mga teritoryo ay nagtatayo ng matataas at matitibay na wall, protection para hindi sila basta mapasok ng kalaban. Ano po? Eh, namatay na si Jesus, wala nang mga dapat na walls. Kaya hindi naman sa tabernakulo, wala na. Hindi na lamang puro Hudyo ang kung sino man, lahat ay welcome sa church, ano po, para maging connected kay Jesus lahat. Kaya napakaganda, ano po. Kanya ka-faithful ang Panginoon, ano po. Gusto niya lahat welcome. Ikaw man ay masamang nilalang, may pag-asa lahat ng tao. Sabi nga ni Pastor, wala natin silang husgahan kung ano man ang kanilang mga kalagayan. May pag-asa sila, pero nasa kanila yung kung kanilang tatanggapin si Jesus ng tapat at magiging faithful sa Panginoon. Ano po? Kaya, ayan, yun ang magandang lesson natin ngayon. Ano po? Kaya kung ano man ang inyong kalagayan sa ngayon, huwag mag-doubt. Wide open ang kamay ni Jesus at tanggapin niya tayo. Kung kaya niyang tanggapin yung mga kriminal, mamamatay tao, sabungero, babaero, kaya niya rin tanggapin tayong mga makasalanan. Ano po? Kailangan lang tayong maging tapat na tumatanggap at nagtitiwala sa Kanya. Ano po? Yan, sama natin sa panalangin niya. Pasalamat ni Ate Revi. Nakalabas na yung kanyang pamangkin na si Jean sa ICU. Praise the Lord na po. Nakalabas na si Jean. Patuloy natin dalangin sa kanyang patuloy na kalakasan at total recovery. Pasalamat sa Panginoon sa buhay at kalakasan na pinagkakaloob sa araw-araw. Yan ang matatag na Na Faith ni Ate Sally Sanchez, ano po. One day at a time. Ay, ang ganda ng kanta ng isang araw, ano. One day at a time, ano. So yan talaga, one day at a time. Kada umaga, isang pasalamat sa Panginoon ay napakaganda na po, ano. Sister Dang de la Cruz, prayer po na maging matatag sa pananampalataya at sa mga pagsubok sa buhay. Thank you po. Yes po, magiging matatag po tayo, ano po. Basta't huwag lang tayong bibitiw. Ang kasalanan, ang kasamaan, si Satan ay palagi bumubuliglig sa kaliwa't kanan tenga natin yan. Mga pagsubok sa buhay binibigay niya para tayo ay bumitiw. Pero wag tayong bibitiw, ano po. At tayo sama-samang manalangin, mga kapatid. Let's pray po. Wala naman na rito ako na-miss siguro. Okay. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat po ulit kami sa umaga na ito. Una-una, kayo ay naging faithful sa amin. Bukas ang inyong palad, ang inyong kamay, ang inyong mahabang kamay upang kami tanggapin anuman ang aming pinagdaanan sa buhay, anumang kasamaan ang aming gawin sa buhay. Welcome pa rin kami lumapit po sa inyo. Salamat sa ganitong napakalaking pag-asa na binibigay niya po sa amin, na kung kami ay tunay at tapat na tatanggap po sa inyo, kami ay may pag-asa. Pag-asa na makakasama po kayo dyan sa langit na bayan. Salamat po sa krus ng Kalbaryo, kung saan nawala ang mga pader sa aming mga pagitan ng ibang mga lahi, relihiyon, tao dito sa lupa. Bagkus magkaroon ng tulay, napalitan ng tulay na kung saan maaari namin maabot ang bawat isa at maipabalita ang iyong napakasarap na pagmamahal at napakabangong pangako. Maraming salamat sa inyong pagmamahal, ramdam namin sa aming buhay araw-araw. Sa umaga na ito, nais namin isama sa panalangin ang December 17 na pangaral dyan sa Likab at gayon din yun sa church planting site nila na yung lupa na kanilang hinuhulugan ay patuloy na sana itong magtuloy-tuloy at mapabilis ang pagiging pagbabayad upang maumpisa na ang kanilang bahay sambahan, kanilang masisilungan sa kanilang pagsamba at ng mga tapat na mananampalataya dyan sa lugar na yan ay patuloy na mas lalong sumigla at sila ay lalong maging masaya sa kanilang paglilingkod. Ano po? Amin din po sinasama sa panalangin ang pasasalamat ni Ate Reby at nakalabas na si Jean sa ICU. Dalangin namin na patuloy po ang kalakasan at kagalingan ay pagkaloob po sa kanya ang total recovery upang makabalik siya sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay. Nakasama po kayo at naglilingkod siya sa inyo. Amin din po sinasama sa panalangin Ang pasasalamat ni Ate Sally Sanchez sa araw-araw na buhay at kalakasan na pinagkakaloob niya sa bawat isa sa amin. At tunay na one day at a time is sapat na po para sa aming ipasalamat sa inyo at patuloy na dumidiretso ang aming buhay sa patuloy na aming pagbabago at patuloy na pag-ibig, pagtingin po sa inyo. Ngunit patuloy din na bumibiliglig ang aming kalaban. Kaya patuloy namin lalapit aming mga sarili kami samahan, patatagin sa aming pananampalataya, gaya ng panalangin ni Sister Dang de la Cruz na kami ay huwag matangay ng mga pagsubok na dumarating sa aming buhay. Amin din sinasama sa panalangin ang iba pang mga kapatiran na may mga karamdaman. Ang baby ni Sister Kisses na patuloy na siya samahan sa kanyang patuloy na paggaling. At sa kanyang murang edad ay siya ay nakakailang balik na sa ospital. Ngunit salamat sa Panginoon, salamat sa inyo na patuloy niyo siyang pinagagaling sa bawat kanyang maramdaman. Kasama din namin Sister Wendy na nagpapagaling sa kanyang karamdaman. Ang nanay ni Pastor na ganoon din na nagpapagaling. Ang kahilingan ng kapatiran ni Brother Kevin, Brother James at ni Pastor sa nilang baby. At gayon din si Sister Erica nagdadalang tao. Patuloy na siyang ingatan hanggang sa kanyang pagsilang ng malusog na sanggol. At gayon din sa inang at sa itang ni Brother Kevin na may pneumonia, Sister Nessie Fernandez na nagpapakimo, gayon din si tatay ng friend ni Brother Kevin na mayroong malubharing karamdaman, si ating Sibylla Erelia Bourbon, Jennifer Eusebio Pascua, Corazon Mina, Imelda Eugenio Garcia, at sila, itong mga pangalan na ito ay malubha ang kanilang kalagayan na patuloy sila nagtatapat at nagtitiwala po sa inyo. Patuloy din namin sinasama sa panalangin ng iba pang mga kapatid na may sakit pa din. Sina Sister Amy Kilantang, Jennifer De La Cruz, si Ate Grace Amano, at Ate Esther Lopez, Brother Benjamin Munti Gamboa, gayon din si Sister Lita, si Dayan Pichi, si Kuya Bobby, Ate Lorna, patuloy na kalakasan ay pagkaloob sa kanila sa bawat araw. Sa kanilang mabigat na trabaho ay sila ay patuloy na binibigyan niyo pa rin ng kalakasan, kaya papasalamat po sila. Si Ate Gigi Concepcion, si Ate Gregorio Santin, Tatay Pentong, si Kuya Mike Pablo, family ni Sister Rose Chris Encarnado, Renato Santos, Romnick Francisco Olivia at Rebecca Francisco, Precious Cabasog, Princess Jorquina, si Aris, si Sister Nena, Tia Aning, Tia Aurora, si Ate Sally Sanchez, Sister Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo at Erlinda Duque. Ang mga pangalan po na ito na may mga sakit nagpapagaling, patuloy nagtitiwala at na ang inyong mga mapagpagaling na kamay ay ang hihipo sa amin. Kaya kami po ay umaasa at nagpapasalamat sa walang sawa ninyong pagdinig sa aming mga panalangin, kasama na ang paghingi namin ng kapatawaran sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Itong aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Amen.
Amen po muli mga kapatid. Magandang umaga sa lahat. Ano po? Good morning sa lahat ng patuloy sumusubaybay. Salamat sa mga nagsishare at siyempre sa mga prayer warriors. Ano po? Kung di dahil sa inyo ay magsasawa rin akong manalangin, pero hindi ano po, kahit siguro isa na lang panalangin pa rin natin na bawat isa na po. Pero nagpapasalamat ako ano po, una-unang Panginoon eh, kasama natin kapag nagpe-pray tayo. Kaya yan, salamat sa inyo lahat. At good morning sa mga bumati ng good morning ano po. At good morning din kina Rona at LG dyan sa Bukidnon ano po. Sa atin magandang umaga sa inyo dyan. Kung manonood kayo ng replay or live ay good morning po sa inyo. At si Nanay Nerissa, good morning po. Kuya Narsing Calas, Sister Nympha Rivera, Sister Percy Asis Estigoy, Sister Dang de la Cruz, ayan, at sino pa. At ang iba pang mga nasa background, may magandang umaga po sa inyo. Ate Chris, Kuya Edgar, Sister Janet, Sister Janet Gatmaitan, si Brother Jojo Gatmaitan, sa lahat ng mga nakikinig sa background, si Brother Kevin, nandyan yan palagi, naka-sharer everyday. Ayan po, Ma'am Berna, good morning po. At sa lahat ng mga patuloy na sumusubaybay, salamat ng marami po sa inyo. At sa lahat na nagsishare, hanggang bukas po muli. Patuloy tayong magdalanginan, patuloy tayong ma-bless, ma-remind, at ma-revive. God bless po sa bawat isa.